Feeling mo ba ay stuck ka na sa buhay? O baka naman nagpaplano ka na magsimulang muli sa buhay mo? Perfect timing ang twenty twenty-five para simulan ng isang bagong chapter. Imagine mo, parang binigyan ka ng blankong papel para i-design ang buhay na matagal mo nang pinapangarap. Sa taong ito, ikaw ang may hawak ng susi para baguhin ang direksyon ng buhay mo. Alam natin na hindi madali ang pagbabago, pero kung meron kang mga rules na sinusunod, siguradong hindi ka malilihis ng landas at makakamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Kaya sa video natin ngayon, narito ang eight rules na dapat mong sundin para maging successful ka sa buhay. Bago tayo magsimula, shoutouts muna. Kung bago ka pa lang sa channel na to, paki-like at paki-share ang video kapag nagustuhan mo. Makakatulong ito upang maabot natin ang mas maraming tao. Salamat! Number one. Learn to say no. Ang pagsasabi ng hindi o ang pagtanggi ay isang superpower na makakatulong sa'yo para maging masaya at productive. Pag nagsaset ka kasi ng limitasyon, nape-preserve mo ang iyong oras, lakas at mental health. Kapag natuto kang tumanggi sa mga bagay na hindi mahalaga, makakapaglaan ka ng mas maraming oras at lakas sa mga bagay na totoong importante para sa'yo. Mas makakapag-focus ka sa mga priorities mo, mababawasan ang iyong stress, at lalo kang magiging productive. Isipin mo to, kung lagi kang tumatanggi sa mga distractions at sa mga bagay na hindi naka-align sa goals mo, baka ngayon ay isa ka ng sikat na author, isang successful na negosyante, o isang traveler na nakakapunta sa iba't ibang bansa. Marahil ngayon, ang layo na ng narating mo sa buhay. Ito ang ilan sa mga bagay na kailangan mong tanggihan. Number one, peer pressure. Huwag hayaang diktahan ng iba ang iyong mga desisyon, lalo na kung ito ay nakakasama sa iyo. Number two, masamang bisyo. Huwag hayaang kontrolin ka ng iyong addiction at iwasan ang mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan. Number three, mga distractions. Huwag magpaalipin sa mga bagay na umuubos ng iyong oras tulad ng sobrang pag-i-scroll sa social media, sobrang paglalaro ng mobile games, et cetera. Number four, mga palusot o excuses. Huwag matakot na harapin ang mga hamon at responsibilidad. Number five, mga taong negatibo. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong nag-uudyok at sumusuporta sa iyo. Number two, take care of yourself. Isipin mo, pipiliin mo ba ang maging sobrang yaman pero isang linggo na lang ang itatagal mo sa mundo? O pipiliin mo ang manatiling malusog kahit medyo mahirap lang ang buhay? Malamang pipiliin mo ang maging malusog. Ito ang patunay na mas mahalaga ang kalusugan kaysa sa pera. Maraming tao ang willing gumastos ng malaki, maibalik lamang ang kanilang kalusugan sa maayos.
Kaya napaka-importante na tayo ay healthy. May kasabihan nga, health is wealth. Ang kalusugan ang ating greatest asset at kapag hindi tayo healthy, mahirap makapag-isip ng maayos, mahirap mag-focus at wala tayong lakas para makamit ang mga gusto natin sa buhay. Kaya dapat mong alagaan ang iyong sarili, mag-ehersisyo araw-araw, kumain ng masusustansyang pagkain, magpahinga ng sapat at maglaan ng oras para sa sarili mo upang makapag-relax. Kapag malusog ka, mas madali mong makakamit ang mga pangarap mo sa buhay. Mas maa-appreciate mo ang mga bagay-bagay at malakas mong haharapin ang mga pagsubok ng buhay. Number three, take ownership. Ngayong meron ka ng oras at maayos ang iyong kalusugan, panahon na upang ikaw na mismo ang manguna sa iyong buhay. Madaling sisihin ang mga pangyayari, ang ibang tao o ang malas sa mga hindi magagandang nangyayari sa atin. Ngunit nagsisimula ang empowerment kapag tinanggap mo na ikaw ang may pananagutan sa iyong sarili. Kapag nahaharap ka sa mga pagsubok, huwag magmukmok o puro reklamo. Sa halip, itanong sa iyong sarili, ano ang mga aral na matututunan ko sa sitwasyong ito at ano ang mga hakbang na maaari kong gawin upang malutas ito. Malaki ang impluwensya ng self-talk sa ating subconscious mind. Ang mga bagay na paulit-ulit nating sinasabi at pinaniniwalaan ay may posibilidad na maging realidad, kaya't maging maingat sa mga salitang iyong binibigkas. Halimbawa, sa halip na magreklamo na, mababa kasi ang sahod ko, subukan mong sabihin sa iyong sarili na, paano ko kaya mapapalaki ang aking kita at makamit ang financial freedom? Sa halip na sabihin na, matakaw kasi ako kaya di ako pumapayat, subukan mong sabihin sa iyong sarili na, paano ako papayat nang mae-enjoy ko ang proseso ng pagbabawas ng timbang? Sa ganitong mindset, mababago mo ang takbo ng iyong buhay. Number four, develop a clear vision and set clear goals. Kapag nagsimula ka na mag-take charge ng iyong buhay, oras na para malaman mo kung saan ka pupunta. Kailangan mong magkaroon ng malinaw na vision. Ang vision ay parang isang mapa na gagabay sa iyo patungo sa iyong nais na destinasyon. Ito ang iyong ideal na hinaharap. Kung walang malinaw na vision, parang barko ka lang na walang direksyon. Pero kapag meron ka nito, lahat ng gagawin mo ay may purpose. Marami ang nagkakamali dito dahil sinusubukan nilang gawin ang lahat ng sabay-sabay, habang ang iba naman ay basta na lang inaasa sa tadhana ang lahat, yung tipong bahala na si Batman. Alam ko ito dahil ganun din ako noon. Hinahayaan ko lang kung saan ako dadalhin ng tadhana. Kaya ang ending, palagi akong hindi masaya sa resulta at parang may kulang. Kaya pumili ng isang vision na nagpapasaya at nagbibigay inspirasyon sa'yo na nakahanay sa iyong mga hilig at interes. Upang makamit ang vision na to, gumawa ng specific, measurable, attainable, relevant at time-bound na goal.
o ang tinatawag na SMART goals. Halimbawa, kung ang iyong vision ay maging isang matagumpay na negosyante, ang iyong goal ay maaaring makapagtayo ng sariling online clothing store sa loob ng anim na buwan. Upang magawa ito, mag-e-enroll ako sa isang online business course, gagawa ng solidong business plan, mag-iipon ng fifty thousand pesos at magse-set up ng aking shop sa isang sikat na e-commerce platform bago matapos ang taon. Tandaan, ang iyong mga goals ay dapat na flexible. Habang lumalaki at nagbabago ka, maaaring mag-evolve din ang iyong mga goals. Number five, step outside your comfort zone and do it now. Ngayong meron ka ng goals, dito nagsisimula ang tunay na magic o kung saan karamihan ay nabibigo. Masyadong maraming tao ang naghihintay para sa perpektong panahon para magsimula. Nag-iisip ng sobra, nagpaplano ng sobra, at kinukumbinsi ang sarili na kailangan pa nila ng mas maraming impormasyon bago kumilos. Pero sasabihin ko sa'yo, walang perfect timing. Kaya kung hihintayin mo na maging ready ka bago ka kumilos, magiging katulad ka rin ng iba na nag-aantay sa wala. Ang tanging paraan para makagawa ng momentum ay ang magsimulang kumilos. Halimbawa, kung pangarap mo ang maging isang content creator, hindi mo kailangan maghintay hanggang sa makuha mo ang pinakamagandang kamera, hanggang sa maging confident ka sa harap ng kamera, o hanggang sa ma-perfect mo ang iyong editing skills. Magsimula sa kung ano ang meron ka, gumamit ng iyong smartphone, mag-eksperimento sa mga simpleng editing apps, at mag-post ng iyong unang video. Maaaring hindi ito perpekto sa simula, maaaring hindi ka makakuha ng maraming views o likes, pero huwag kang susuko. Ang bawat video na iyong ginagawa, ang bawat komento na iyong binabasa, ang bawat feedback na iyong natatanggap ay magtuturo sa iyo ng maraming bagay. At habang patuloy kang natututo at lumalaki, unti-unti mong makakamit ang iyong pangarap na maging isang matagumpay na content creator. Number six, take consistent action. Madalas nating iniisip na kailangan ng malalaking pagbabago para magtagumpay. Pero ang totoo, ang mga simpleng gawi na ginagawa natin araw-araw ang tunay na nagdadala sa atin ng ating mga pangarap. Hindi ang malalaking aksyon ang nagdudulot ng tagumpay, kundi ang pagiging consistent sa mga maliliit na bagay na ginagawa natin araw-araw. Noong seryoso akong nagsimulang mag-exercise, hindi ko biglang binago ang buhay ko. Nag-commit ako sa tatlumpung minutong workout araw-araw. Minsan, pakiramdam ko ay napakaganda ng pakiramdam ko. Minsan naman, kailangan ko pang pilitin ang sarili ko na pumunta sa gym. Pero hindi ako nag-miss kahit isang araw. Pagkatapos ng anim na buwan, hindi maikakaila na may mga resulta na. Hindi lang sa katawan ko kundi pati na rin sa isip ko.
I developed the habit of showing up, hindi lang sa ehersisyo, kundi sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Ganito mo rin ito magagawa. Hatiin ang iyong malaking goal sa maliliit na pang-araw-araw na gawain. Halimbawa, kung ang iyong goal ay maging fit, mag-commit sa dalawampung minutong pag-ehersisyo araw-araw at kapag nakasanayan mo na ito, saka mo dagdagan ang oras at intensity ng iyong pag-ehersisyo. Ang pagiging consistent ang susi. Huwag mag-focus sa pagiging perpekto, mag-focus sa pag-unlad. Ang resulta ay hindi nanggagaling sa paggawa ng isang bagay ng isang beses lang, kundi sa paulit-ulit na paggawa nito hanggang sa maging bahagi na ito ng iyong buhay. Number seven. Choose your company wisely. Totoo nga naman, malaki ang impact ng mga taong nakakasama natin sa buhay. Yung barkada mo, pamilya, mga kasamahan sa trabaho. Malaki ang influence nila sa kung paano mo tignan ang mundo at kung gaano ka ka-successful. Isipin mo to, madalas mo bang makasama yung mga taong puro reklamo lang? Yung tipong, ang hirap ng buhay. O, hindi kasi ako pinanganak na mayaman. Nakakahawa yung energy nila, di ba? Nagkakaroon ka na rin ng doubt sa sarili mo. Parang nawawala yung drive mo. Pero kapag nakasama mo yung mga taong positive, yung mga masipag at may goals sa buhay, parang nahahawa ka rin sa kanila. Nagiging mas ambisyoso ka, mas naniniwala ka sa sarili mo. Dati, puro mga taong walang ambisyon ang mga kasama ko. Hindi naman sila masama, pero pansin ko na hindi ako umuunlad. Kaya nagdesisyon ako na palibutan ang sarili ko ng mga taong successful na. Yung mga may ambisyon, yung mga hindi natatakot mag-take ng risk, at higit sa lahat, yung mga nag-i-inspire sa akin. Simula noon, nadagdagan ang aking kumpiyansa at nagkaroon ako ng bagong perspective sa buhay. Nakita ko kung paano nila naabot ang kanilang mga goals at na-realize ko na kaya ko rin. Kaya ang challenge ko para sa'yo, tignan mo yung circle of friends mo. Sino ang limang taong pinaka-close mo? Tumutulong ba sila sa pag-grow mo o parang pinipigilan ka lang nila? Kung kailangan mong bawasan yung oras mo sa mga taong nakaka-drain sa'yo, gawin mo. At kung wala ka pang mga taong ganon sa paligid mo, simulan mo online, mag-join sa mga groups, sundan ang mga inspiring figures, makipagkilala sa mga taong kaparehas mo ng goal sa buhay. Number eight. Be financially smart. Ang pagiging financially smart ay hindi lamang tungkol sa pagtatabi ng pera. Ito ay tungkol sa pagkamit ng financial freedom. Imagine mo ang sarili mo na walang pag-aalala sa pera, na may kakayahang gawin ang mga bagay na gusto mo at may seguridad para sa iyong kinabukasan. Hindi kasi sapat na malaki lang ang iyong kita. Ang susi sa pangmatagalang tagumpay ay ang iyong kakayahan na pangasiwaan ng maayos ang iyong pera. Kaya naman narito ang mga bagay na maaari mong simulan para maging matalino ka sa pananalapi.
Number one. Lumikha ng isang budget. Alamin kung saan napupunta ang iyong pera at gumawa ng isang plano upang ma-manage ang iyong gastos. Ang isang budget ay parang isang roadmap na gagabay sa iyo patungo sa iyong mga financial goals. Number two. Regular na magtabi ng pera. Gawing bahagi ng iyong buhay ang pagtatabi. Kahit maliit na halaga lang ay mahalaga. Number three. Maging matalino sa paggastos. Bago bumili, tanungin mo ang iyong sarili kung kailangan mo ba talaga ito o gusto mo lang. Iwasan ang mga impulse buys at mag-focus sa pagbili ng mga bagay na totoong kailangan mo. Number four. Mag-invest sa iyong sarili. Ang pinakamagandang investment na magagawa mo ay ang sa iyong sarili. Maglaan ng oras at pera para sa iyong personal growth. Matuto ng mga bagong kasanayan, magbasa ng mga libro, dumalo sa mga workshops, o makinig sa mga podcast. Ang investment mo sa iyong growth and development ay may malaking reward sa hinaharap. Sabi nga nila, the more you learn, the more you earn. Sa summary, ito ang eight rules na kailangan mong sundin para maging successful ka sa buhay. Number one, learn to say no. Number two, take care of yourself. Number three, take ownership. Number four, develop a clear vision and set clear goals. Number five, step outside of your comfort zone and do it now. Number six, take consistent action. Number seven, choose your company wisely. Number eight, be financially smart. Sa topic na ating tinalakay ngayon, ano ang iyong biggest takeaway sa ating video? I-comment sa baba ang iyong kasagutan. Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.